Hello mga idol, nandito tayo sa Mabitac, Laguna. Ito mga idol, oh. Napatigil ako kasi sobrang ganda ng mga view ng kalikasan. Ayan mga idol, oh. Yan yung Pililla. Yan. Yan yung Pililla. Yan. Dito ako sa may ah, mga palayan. Ganda dito mga idol, oh. Ganda ng sunset. Yan. Yan. Ganda. Yan oh. Oh. Oh, mga idol, oh. Oh. Yan, yun yung daanan. Yung ano, papuntang ano, ah, Santa Cruz, Laguna. Yan, Santa Cruz. Ito, Mabitac na to, Laguna. Yan, ganda dito mga idol. Ang sarap. Green na green talaga siya, oh. Verde na verde. Yan, pauwi na tayo mga idol. Galing tayo ng Kalawan, Laguna. Nag home service. Pauwi na ako mga idol. Ano? Yan. May dala tayong ampli na nabili. Yan. Mga idol ha. Pauwi na ako. Thank you. Thank you sa mga nag-support, sa mga ano, ah, reel ko, look for video. Salamat, pa-follow and share mga idol.